Isa sa mga pinaka madalas na tanong and pinakamaling tanong na narinig ko, "Coach, anong magandang negosyo?"
Mm.
Doon pa lang, mali na kasi it's not foundational. It's sobrang surface level eh.
Trading and business has the same statistics, di ba?
Mhm, mhm.
So, majority ng mga businessman pag nagsa-start fails, mga ilang percentage yan?
Laki ng fail. Sa restaurant business na lang ah. Um, first five years, ilang percent? ninety percent fail. Pag restaurant.
First five years mismo.
Yeah, yun yung statistic.
Kasi diretso tayo doon. So, how they do uh, eliminate or bawasan man yung percentage ng losses?
Education talaga.
Okay.
Kailangan mag-aral, kailangan mag-invest sa learnings so that malaman mo yung mga maling ginawa ng ibang negosyante.
Mm-hmm. Mm.
Dahil mali na yon, hindi gin- ginawa na nila, huwag mo na ulitin. Diba?
Kasi usually, this businessman, just jumpstart diretso lang. Hindi nila masyadong tinitingnan anong feasibility nito.
Isa sa mga pinaka madalas na tanong and pinakamaling tanong na narinig ko, "Coach, anong magandang negosyo?"
Mm. <laughs> Okay, bakit? Bakit?
Kasi when you ask that question, you're as- basically asking, ano magandang gawin kong business, anong industry gusto kong pasukin dapat, the, ano yung trending, ano yung maganda, ano yung uso.
Yeah, correct. Yeah, yes, yes, yes.
Doon pa lang, mali na kasi it's not foundational. It's sobrang surface level eh.
Oh, yeah.
Imagine you're gonna start a business just because uso. Magsisimula ka ng business just because somebody told you na maganda yung negosyo yun.
Oh.
Parang, ang negosyo kasi for me, it's like a vehicle eh. Ang tanong, marunong ba tayo magmaneho? So, di ba, kunya, magda-drive ka.
Mm, good insight. Oh.
Walang sense na may lisensya ka, may sasakyan ka, pero hindi ka marunong, marunong magmaneho. So, you have to learn how to drive first.
True, true.
So, sa business, ganun din. Aralin mo muna kung paano ka magmaneho bago ka mamili ng sasakyan.